Hello mga kalalabs! May panibago na naman po akong i-share sa inyo yung journey ko kung paano po ako na-invite sa Ads on Reels, kung paano ko po yan na-unlock. Dahil meron nag-PM po sa atin dito mga kalalabs na sinasabi nila, "Ma'am, may violation po kami na ganito, pwede pa po ba kami may pag-asa pa po ba ma-monetize ang aming mga account?" Ang sabi ko nga po sa kanila, panoorin nila ang video na ito dahil ginawan ko ng vlog na kahit may mga violation din po ako na katulad nito, may violation talaga ako. Pero nagpapatuloy po ako. Kaya panoorin niyo po ang video na ito para makunan niyo rin po ng ideas na i-apply niyo po sa inyong mga account. Pero bago natin sisimulan yung mga kalalabs, kung kayo po ay baguhan dito sa aking page na to, please don't forget to follow me at pakikalat na rin ang ating video dahil alam ko marami na po ngayong mga content creator na nawala na po sila ng gana at sana bumalik yung active nila sa paggawa ng Reels. So mga kalalabs, ito po ay base lamang sa aking experience dahil alam niyo naman, may Naidz TV na po ako na malaking bahay at in-apply ko rin po dito sa aking pangalawang page, ang Naidz TV 1. So mga kalalabs, ang ginawa ko lang naman talaga dito ay gumawa po ako ng original content na kahit may violation po ako. Itong mga violation na ito mga kalalabs, hindi naman talaga masyadong nakaka-apekto to. Hindi natin alam kung ito ay glitch. Oh, so yon. So mga kalalabs, gumawa tayo ng original content. Pangalawa naman pa mga kalalabs, gumamit po tayo ng audio na nanggagaling lang po dito sa Facebook. Huwag po tayo gumamit ng audio na galing sa ibang apps. Or kaya, kapag tayo po ay nagnanais pa lang na magkaroon ng ads on Reels, pwede natin yan gagawin kapag na-approve na po tayo or na-invite na po tayo. So, kasi nakikita ko rin po yan sa mga malalaking content creator or sa mga kapwa natin content creator na may mga ads on Reels na gumawa na po sila or gumamit na po sila ng audio na nanggaling sa apps. Pero ito po ay base sa aking experience, ang ginawa ko dito lang talaga na audio, dinilit ko po yung ang nanggagaling sa ibang mga apps, dinilit ko po yun. At saka, ang ginamit ko mga audio, kahit sisilipin nyo ang aking mga Reels, ay audio po na nanggagaling dito. Kapag hindi po kayo sigurado na hindi kayo ma-claim ng copyright, i-gamitin nyo po ang audio nila, 1 to 15 seconds lang po muna dahil hindi nyo kabisado kung may copyright yan o wala. Ganon din po ang ginagawa ko. So mga kalalabs, ang pangatlo naman na po natin, tinanggal ko po ang mga remix. Tinira ko lang po ang remix. May dalawa akong remix na tinira, pero yung pagre-remix ko ay ginawan ko po ng sarili kong content. Kumbaga, hindi po pinanood ko lang. Kumbaga, gumawa rin po ako ng content ko na sa sarili ko. So, kapag tayo po ang mag-remix po sa ating kapwa content creator na sigurado tayo na walang copyright claim or pag-aari niya talaga, hindi po dapat na panuorin lang po natin. Para may konsepto din po ang inyong pag-remix. Gawa nyo, pwede natin silang gayahin mga kalalabs. Kung anong ginawa nila, pwede po natin i-remix na gayahin po natin sila. Para may konsepto nga. Yun nga ang sinasabi ko. <laughs> So mga kalalabs, ang pangatlo ko naman ginawa, itong mga ano nga ba yun, dub smash or mga watermark, tinanggal ko po yan. So, kaya, so awa ng Diyos ngayon, after 3 months sa pag-aantay ko, sa pagdidelete ko on the past few weeks or something, dinilit ko yun after ko nagbakasyon ang mga hindi ko ninanais. Tapos hanggang ngayon, nung nakuha ko na itong mga In-apply ko. So sa wakas, today po mga kalalabs, na-invite po ako sa Ads on Reels sa paggising ko. Ang ganda ng pakiramdam na kahit isipin lang po natin mga kalalabs, dahil dito sa ating paggawa ng Reels, kumuha po talaga tayo ng niche. Katulad ko nga po, nakikita nyo sa aking mga video, may cooking ako sa paglilinis, nagjo-joke, or dito po pumatok ang aking video sa pagsasayaw. Iisipin nyo lang po, uminom kayo ng isang balding kape para mawala ang hiya nyo. Charot lang. Isipin nyo lang po, kapag kayo ay sumayaw, kunyari nagdi-disco lang po kayo <laughs> mga kalalabs araw-araw. So yan lang po ang topic natin for today mga kalalabs. I hope makatulong din po yan sa inyo para sabay-sabay tayong iangat at magkaroon po tayo ng extra income kahit nasa bahay lang po tayo. Thank you for watching!